Ano, ano lang.
Ayaw ko.
Merry Christmas po.
Ay!
May dala ako sa iyo eh. Kukunin ko lang.
Punta naman tayo ng Barangay San Pablo, Castillejos. Dahil dito lang rin yung ate ko, yung panganay namin. Halos kapitbahay ko nga lang rin to. Kaya pupuntahan natin siya para mabigyan din natin at makumusta naman natin siya. At pagpunta nga natin, eksakto na andi dito siya sa may terrace nila, nakaupo.
Oo, lakad naman natin yung mga Ay, ang aga ng pamasko ah.
Siyempre, hindi mawawala ang kamustahan at kwentuhan, lalo't meron na kayong kanya-kanyang pamilya. Napakasarap sa pakiramdam guys na makita mo yung mga kapatid mo na okay sila at masaya sila dahil pinapasyalan mo sila. At makikita mo sa kanilang mga ngiti na na-appreciate nila yung binibigay mo.
Nahuli, nahuli si bayaw ko eh, o si Kagawad.
Paki-follow, like, and share.